Ilang buwan na ang nakakaraan nang lumaganap ang usaping hinggil sa posibilidad ng impeachment ni Vice Presidente Sara Duterte matapos ang mga alegasyong kinakaharap nito habang nasa posisyon. Sa kasalukuyan nga ay higit 200 na mambabatas sa Kamara ang inendorso na ang impeachment ni Duterte. Marahil matagal mo nang naririnig ang salitang ito, ngunit hindi ka ba nagtataka na magpahanggang ngayon ay hindi pa opisyal na natatanggal sa pwesto ang mga napapabalitang i-impeach tulad na lamang ng ating Vice Presidente? Ito ay dahil hindi madali ang proseso ng impeachment. Sa usaping teknikal, ito ay tumutukoy sa formal na proseso ng pagsasampa ng kaso laban sa isang nakaupong opisyal ng gobyerno. Kabilang na nga rito ang Pangulo o pangalawang Pangulo dahil sa maling gawain. Ang impeachment sa ating bansa ay nagsisimula muna sa mababang kapulungan, kung saan maaaring sampahan ng reklamo ang isang opisyal. Kung susuportahan ito ng isang katlo ng mga miyembro, ito ay direktang iaakyat sa Senado para sa paglilitis. Kung mas kaunti ang sumusuporta, didinggin muna ito ng House Committee on Justice bago pagbotohan upang dalhin sa Senado. Para naman tuluyang mapatalsik ang isang opisyal, dalawang katlo o two-thirds ng mga senador ang kailangang pumabor sa conviction. Sa buong kasaysayan ng Pilipinas, lima pa lamang ang nagkaroon ng pangunahing kaso ng impeachment. Isa na nga rito si dating Pangulong Joseph Estrada na napatalsik sa pwesto ng People Power 2 bago matapos ng Senado ang paglilitis. Samantala, ito lamang ang unang pagkakataon na dumaan sa impeachment ang isang bise presidente. Para sa dagdag kaalaman, ito si Carol Tirao, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.